Hi guys! Welcome back to my channel. So maraming nakahalata na talagang si Fyang na mismo ang dumidistansya kay J M. Nagsolo nga si Fyang yung nag-prepare ng kanilang lunch kanina. At ito naman si J M, nakita na naman natin sa salamin. Baka magka-stiff neck daw, sabi ng kanyang mga fans. Kasi panay sulyap niya kay Fyang sa kusina. Sabi niya ng ibang fans, eh, kung tulungan na lang kaya ni J M si Fyang. Pero siguro ini-insist talaga ni Fyang na siya lang, gusto lang ni Fyang na mapag-isa at gusto niya siya lang ang nasa kusina at siya ang mag-prepare ng kanilang lunch. Pero maganda naman yun kay Fyang, di ba, na medyo hindi na siya clingy kay J M at pinanindigan niyang sinabi niya kay J M na talagang magdidistansya na siya. O, di ba? Para wala namang masabi ang sa outside world, di ba? So, good job dyan, Fyang. Pero ito na, malungkot si Fyang. Makikita talaga natin na malungkot si Fyang. Siyempre, iniisip niya siguro ang eviction night ngayong Sabado. Kaya B B S Fyang tayong lahat para maging masaya pa din ang heart natin sa loob ng bahay ni Kuya at araw-araw makapanood pa tayo ng Last Live. So, yun lang po guys ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye!